Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Jonathan Ryan Miclat. Yan, kape muna tayo. Ah, sa video pong ito, bibigyan ko lamang po kayo ng mahalagang information about Westchester. Sa mga subdivisions po natin, Xevera Mabalacat, Xevera Bacolor, at saka yung uh, Sameera Angeles ay magkakaroon po yan ng increase ngayong January. Kaya kung kayo po ay may planong mag-reserve ng inyo pong unit sa Xevera at uh, saka sa Sameera, ay mag-reserve po kayo before January sixteen kasi po yun po ang date na may plano po na ma-apply yung increase ng mga T C P po natin, yung total contract price ng mga bahay po natin. So, para ma-avail po ninyo yung hindi pa mag-increase, ay mag-reserve po kayo until January fifteen para masiguro nyo po na makuha ninyo yung bahay sa old price. Okay? So, mag-subscribe po kayo sa ating channel para yung mga informations na ganito ay agad nyo pong mapanood. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.